Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa aming YouTube channel. So for today's video mga kapiks ay last day na namin ngayon sa condo. Mag-out kami mga 12 noon. So alas 11 na. Malapit na po. So ready na po kaming lumabas. Ito na po. Sila, ready na po.
Bye-bye na po.
Goodbye na dito sa
condo.
What once in a lifetime experience po dito sa condo. So once again po, thank you, thank you po kay
Tita Carmelita.
Thank you po, Tita M.
Thank you, thank you po. At thank you din po kay Kuya Ben kahapon sa pagpasyal sa amin dun sa
City.
Metro Colon sa ano?
Santo Niño Church.
Fort Santiago?
Oh, Fort San Pedro.
Ah, Fort San Pedro at saka sa Seaside, sa Sea View.
Seaside. Sea viewing.
So, thank you, thank you po sa inyo. So, ayan. Bago pala kami, ano, <laughs> bago pala kami umalis ay medyo nagano kami. Kung ano yung ano, kung ano yung pagdating namin dito, paglabas namin, ganyan rin Yung kaayos yan.
Ganun din pakaganda.
Ano, Pat? Babay na, Pat.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye na po yung mga anak ko, prinsesa. Nakadress po sila, nakadress.
So, kanina, ano, nag-last, ano sila?
Last swimming po.
Nag-last swimming po sila dun sa 28th floor.
taas. 28th floor.
So, dito lang ako. Hindi ako sumama kasi hindi naman ako mag-ano, mag-swimming. At yan o, mga kapiks. Bye-bye na dito sa aming munting condo.
<laughs>
So, thank you, thank you talaga, Tita Ems, Carmelita, na naka-experience kami ng ganito dahil din kay Ate Isra. Salamat, Trisha. Sana pagbutihin mo pa, Ate Isra, para sunod makakonggap ka nga di.
<laughs>
Ikaw, Pat. Payagad, Pat. Pat.
Yes, bright din si Patpat.
So, yan. Bright din si Patpat. Sana soon si Patpat din naman.
Pretty, pretty yung aming Ate Patpat.
So, ayun mga kapiks ay bababa muna kami sa building tsaka uwi na sa Sogod. So, abangan nyo na kami mga kapiks sa Sogod. Bye-bye!
Bye-bye!
Ano, Pat?
Swimming na daw gyud pa. Ah, di pa. Hotel gyud. Diri.
Condo adto, Pat, condo.
Ito nga pa ito, ira ito ginaayos, ano? Ito ya. Ito, ay mga kotse tayo. Dapat yellow na kotse.
Medyo malapit na kami sa Danao. Bali, yung sinakyan namin, mga kapiks, ay papuntang Danao. Tapos sasakay ulit kami ng bus papuntang Sogo. So, medyo malapit na kami sa Danao.
1 hour later.
So, yan, mga kapiks, ay nandito na rin kami sa Batag Bago. Kararating lang namin, mga kapiks. Tapos, hinihintay lang namin si Papa Bits na sunduin kami dito. So, nung bumaba kami, mga kapiks, sa Danao, ay kumain kami sa ano, sa street foods. Nung unang pinaka kinakainan namin ng mga kapiks. So, pinatry ko sila saka si Patpat. So, nagustuhan naman nila, tapos napabili din sila ng ano, scramble. Ay, scramble. So, ngayon ay hinihintay lang namin si Papa Bits, mga kapiks. So, hintayin lang natin si Papa Bits. So, ayan, mga kapiks, yung susundo pala namin ay si ano, Adriano. Marunong siyang mag-drive. Tsaka si Sansan. Kala ko si Papa Bits.
So, ayan, punta muna kami sa bahay. Let's go. So, ayun, mga Kapiks, pumunta muna kami ni Mga Kapiks sa, ano, sa Catmon. Kasi bumili kami ng tinapay. Kasi nagpabili si Papa Bib sa amin ng tinapay daw. Dun pa ano sa, nung nakabus na, nakasakay kami sa multicab, di kaso, nung multicab, puro diretso. Tapos ngayon, kami mga Kapiks, siya yung nag-drive, siya yung pinag-drive. Ayan yung galing ni mga Kapiks mag-drive, pati yung helmet, oh. Baliktad yung helmet. Kasi ako na po lagi yung nag-drive sa kanya. Sa motor, kaya ang yung ano. May nasagasaan.
Lungkot, lungkot. Ano na naman? Ano nangyari? Parang sinusundo po ako. Kaya lang po tayo kay Sir Wigan kasi mahirap po kasi papasok.
Nayakan nga, next
So, ayan, ito po yung binili naming ano, tinapay. Munay kasi may palaman po na Nutella, binuksan kaninang umaga. Mabi, may sugar. Where gusto niya diyan? So, wala pong juice, kape na lang po yung ano, titimplahin.
Yan o, mga Kapiks, ay madilim na. So, bibili kami ng ulam ni Mga Kapiks sa Catmon Mercado. Ayan.
So nakatulog po kami ng konti ni Mama Piks sa ano. Napagod at sa ano, sa biyahe. So ayan na si Mama Piks. Kasakay na sa motor. So ayun mga Piks, punta muna kami ng Catmon Mercado. Bibili ng ulam. So yung ulamin namin ngayon ay gusto kong umigop ng sabaw. So isda yung napili kong ano bibilhin kasi kung nandun kami sa ano, palagi na lang kami ano, Manok.
Manok.
Kasi yan yung gusto nila, yung mga bata, pati si Mama Piks.
<laughs> Hindi po, oy. Oo, oh, nagkaon ba itong barbecue? Nagkaon ba kung manok?
Jollibee yung mga gusto ng bata, Jollibee, McDo.
Sana all.
Tapos ano, wala naman dun ano. Gusto ko sana dun magluto ng isda kasi kaso wala.
Parang malayo po sa ano, merkado doon.
Walang na ano kung merkado. So yan, yung binibili ko na lang yung ano, luto kagad para hindi naman ano. Tapos sabi ko dito na lang pag-uwi para dito na lang ako magluluto ng isdang sabaw. So yan mga kapiks, tara, punta tayo doon.
Bye-bye, Shai.
Let's go. At yan no, nakauwi na kami dito mga kapiks. Hindi na ako napag-video doon kanina. So mabilis lang naman yung pagbili ko kasi diretso na ako sa ano, sa bibilin ko. Ito pala mga kapiks yung binili ko para ulam namin ngayong gabi. So balik tayo sa pagluluto mga kapiks dahil tapos na yung bakasyon namin. So thank you, thank you po Tita M sa once in a lifetime experience po. Thank you, thank you. Thank you din po kay Kuya Ben. So ito po mga kapiks yung binili ko. Ano, isda naman tayo kasi <laughs> ilang araw kami puro karne dun. Oo, manok. At puro kami sa ano, <laughs> sa Jollibee tsaka McDo. Yun yung mga gusto ng bata. So nakaisa lang po kami kain sa labas sa street food. Isa lang yun na barbecue. So yung iba, puro na kami sa ano. May ulam mga kapiks sa ano, sa McDo, Jollibee at isang ano lang kami sa ano, sa street food sa barbecue. So isipin kong mag ano ngayon, mag isda naman tsaka magsabaw. So ito, tuloy nga po ito mga kapiks, hiniwiwa ko na po yan, nag-chop muna ako bago ako ano. At ito pala ay yung ulo at ito yung mga kapiks, tapos yung ano sa sasabawan ko. Tapos ito yung ano natin, gulay. So yan, medyo kukulo na yung sabaw. So titimpla ko mga kapiks at lutuin ko. So samahan nyo kami mamayang kumain. Let's go. At yan mga kapiks, nakaluto na po ako ng ulam. Yan. Tinola naman kami mga kapiks.
Dinner na.
So yan, ready na yung mga bata. So pray na.
Bless us, O Lord, for these thy gifts, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father,
So ayun mga kapiks, tara, kain po tayo.
Sa buwan ko lera, sa buwan. Utan kay para
At sakto mga kapiks kasi ano, yan ay bujing na uli. So ngayon siya uwi, kaso lang mamaya pang alas 12. Airport ha, Cebu? Napakuha. So mamaya pang madaling araw pala mga kapiks sa dadating si Jing, mga alas 12.
Tara.
Hello, Mami May.
Tara, yung kuha. Utan, fish, bi, kaon ka fish?
Pwede mong kuha na rin, mala dito.
Ha? Dili ka fish? How about you?
So, abangan na lang mamaya mga kapiks kung kayang Magsunduin si Jing.
eat fish?
So, ayan, kain muna tayo.
Mami, kain tayo.
Kain.
Mami May.
Hi po, Ma'am Mylene. Good evening. Hi po, Ma'am Gigi Ocampos. Nakaligo pa, maliligo pa si Mama Dax. So, nangaon isda, puro lera yutan.
Abaw.
Ha? Isa mo pa katalang?
Baho ba?
Ito ba ulit yan? Oo, gyapon ko ba noon?
Kain tayo, mga kapiks.
Mga nakagilid pag-parking.
Gusto ko talagang ano, ulam ng sabaw, Isda.
Taga dito? Kaon, kaon isda kay para maghusay.
Isda.
Isda. <laughs> Wow, dali siya kaon. Tubig, anay. Very good yan. Tito Dian, tagi na gud tubig kay Ate Chrislyn. Ano? Papaso? O, yupa na, yupa.
Pat, sa lura di pat.
Diet.
Diet ka, bi? Ah, tinapay. Yan, ba ito?
Bisan tinapay.
Ano, Bi?
Isda pa.
Isda.
Ikaw, kasi.
Ate ka ng utan, kaon. Ay, may pinggan niya to.
Ma, o, ma.
Nice pa. Hello, Chrislyn. Hi po, Ma'am Liza.
Marang man.
Hindi ka nasawsaw.
Waray nga, dili ako kumuha. Ang nga di marang.
Ang kuwan ito, paminta.
Puta, ma.
Slim fish kaon. Isda.
Hindi niya ito nga paminta.
Ha?
Paminta, dat ko, ano.
Iba lang po yung kay Pix dahil may ano po, maanghang yung sabaw niya. Ano, Bi? Diri ka utan? Sige, utan nga daligid. Kasi nila, gusto nila kan upak o isda. Ano isda, Bi? Oo. Ano yan? Tot na kami isda. Feeling ko na yan, tot feeling fresh kay bago nga karigo. Ano yan, tot?
Hello, Mami, may kain po.
Hi po, Ma'am Estelita. Hi po, Ma'am Juby. Hi po, Ma'am Maricar. Hi po, Ma'am Annie. Hello, hello po.
Hello po, Ma'am Margie.
Hi po, Ma'am Loida. Welcome home. Hello po. Kan-on pa?
Ano, di ka na.